Hey guys, what's up? So ipapakita ko sa inyo guys yung bago nating gawa na paanakan ng inahin natin. No, so ayan, ito na. So guys, so malapit na ito matapos. So, siguro mga next month lalagyan na natin to ng inahin, no? At saka dito, papagawa pa rin natin. At saka dito yung area na ito. So, ito ipapagawa din natin to. So lahat dito may mga ano na yan. Yan. Lahat dyan, mga gawin natin inahin. Ayan, dito pa meron pa. Mag-select tayo dyan para gawin natin inahin. So, no? So dito, ayan. So 10 ito, no? Siselect tayo dyan. So dito siselect din tayo. Ayan. So ito, dito tayo nagsimula sa bambu-bambu lang, no, ito. Tingnan mo yung inahin ko. So, yan. So, ipapagawa na natin yan. Papagawa tayo dito para malipat na natin yung mga inahin natin. Kapag may tiyaga tayo, tiyak, makakamit natin yung pinapangarap natin. So, happy farming lang always. Bye!